Maam
Welcome guys to my vlog. I love you all. O sige, hanging bridge ni sa Inabanga diri sa ila ni Herme oh.
ayo Napo Inabanga.
Napo, Inabanga.
Oo.
Diha kami, diha kami kay makita ka diha.
Kay dili dili makuha ang Napo ang Inabanga kuan nimo.
Me, diha me, tan-aw diri me.
Barangay
Barangay Napo.
Barangay
Mo ni ilahan ning Herme, ilahan ning dapit ni Herme, Herme Ochia
May may tour guide.
Misa
Isa.
Misa. O yan.
sa Barangay Napo, Inabanga, Bohol.
Barangay Napo. Nandito oh. Oh, malayo. Mga almost fifty meter, sixty meter.
Ay mga bulak ubos na.
Diyan.
Asa?
Ang ka layo.
Ay oo.
Gituyo mga tanom.
Agituyo dahil na siya.
Mga ang kalayo niya mga twenty feet.
Doy, ikuan sa mga bulak diri doy oh, daghan kay bulak diri. Ikuan sa
Ah, bulak na ra. Di importante bulak day. Kay wa nay halin bulak ron. Wa nay malit.
bisan pa.
Dito. Unahan ning mais. To.
Yung offline man.
Ha?
Yung offline.
Offline
Nandito. Oh, malayo. Mga fourteen ano, fourteen feet. Kagamay, twenty feet.
nan
Malayo, thirty feet. Ang kabugon.
ah
One. forty feet kabugon. Ang dito gikan sa ubos. forty feet.
forty feet ang kahabugon doy.
Oh. Kalubi daan oh, mga twenty.
uh, tupong naman lubi.
Oh, mga forty feet.
Sa balik sa ko diri sa kalan doy ha.
Ah,
forty feet kabugon sa tulay. At iyang kataas sixty plus meter. Ang distansya yuta og sa taas forty feet. Kapin forty feet. Nandito oh.
diri to agi mga ubos sayap ni nagpambot.
Eh, sila. Ah, di, kinsa may gilang gikunan?
Oh, di na. Da ma, ma nag kuan diha ma diha dapita man naggubat diha kana mga kuan
Daghang patay. Sibilyan.
na ang mga kuan da sa army murag pila to kabuk namatay sa army mga kuan.
Ang Abu Sayyaf surrender. Hurot.
Surrender wow eh.
Hurot na tanan.
Tingal sila tingkalit lagkawa di nam, namatay sa ubos dose tulor man to nakuha goro na nakuha sila mga dantag mga unom ka buwan hurot sila.
Dito, dito guys, dito ang Abu Sayyaf dito guys.
Nagsiga pa na?
Nakig nakiggubat na.
Nagsiga pa ba ko no? Nagsiga ba?
Nagsiga pa?
Wala?
Kala ko no. Siga pa raw.
Kita pa na?
Oh, na oy.
Ha?
Nakita kayo way kuan.
O i ikuan sa palihog be i i o i, i
Unya makita pro o og na masiga day.
I-off ko no.
O wa na na, sakto na.
Na na ayo na pa man ah.
Sa ha? Ay sa ibang is isugod na po nato kay dili pwede taas.
Di mo klaro kay
Ha?
Dili pwede itaas.
Dili ba?